Yeah! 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 Yeah, of responsibility. Punta kami doon sa Marlasoy at Burlasoy. Oh! Malakas. Yo, good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So for today's video mga amigo ay adventure time na naman tayo mga amigo. Time check alas 4 ang oras. Alas 4, baliktad. Bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat, sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Good morning! Lalo tigit sa mahal nating Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas sa pangangatawan upang magampanan mga gawain sa araw-araw. Samahan niyo na naman ako mga amigo sa panibagong adventure ngayong araw, no? Bago yan, kitang muna tayo, kitang tapos latak-latak adventure, no? Right! Sa inyong lahat, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. Adventure time na tayo. Tara, let's go! Amigo, wala! Hindi na! Nasa yata to. Buhayan natin.
Yun mga amigo. Wala na namang sibad sa kitang. Ang huli natin ay isang piraso lang. Ayun, binubuhay-buhay natin. Baka yun yung mitsa para makahuli tayo ng malaki. Yan lang muna siya habang ano, buhay pa siya. Doon na sa ribahan mga amigo, kaming sa kitang merong zero. Merong nakabira ng ilang piraso. Hindi na maasahan yung ano amigo. Kitang. Walang sibad kaya latak-latak na naman tayo. Ngayong, simula ngayong umaga hanggang maghapon na naman ito mga amigo. Ngayon, ito yung umpisa. Umpisa at unang latak ni Hotdog ngayong araw. Sana kamti namin ang biyaya ng dagat ngayong araw. Sana tulad kahapon mga amigo, no? Kakain yung mga tuna. Swerte yung mga nakarami kahapon. Si Pacquiao, pinakyaw niya yung ano, yung tuna, 6 na piraso maghapon mga amigo. Out of 16 piraso, meron pa talagang zero mga amigo sa service boat, no? Meron dalawang hindi nakahuli. Tayo, nakachamba naman tayo mga amigo ng isang piraso dahil binira na natin, kinain pa, kaya unexpected. <laughs> Alright, sana makaano tayo ngayon. Dali tayo ng marami-rami. Alright, latag tayo mga amigo. Tara, let's go!
Yun mga amigo, walang sibad ng tuna ngayon dito sa Bakal. Lipat kami doon sa Marlasoy at saka Burlasoy mga amigo. At baka sakaling kakain doon. Ang isda kasi ano lang, pagitla-gitla ba. Sa Bisaya pa, pakurat-kurat lang. Pag matulugan na ng isang gabi ay hindi na naman nakain. So kailangan na namin lilipat ng area doon sa Marlasoy at saka Burlasoy. Baka sakaling kakain uli yon doon. Tuloy na natin to. Akyat tayo sa motherboat. Kami ay lilipat na. Buhay-buhay ito. Ito lang ang huli natin. Ito lang ang huli natin kanina sa kitang isang piraso. Lilipat na naman ang area. Bro!
Buhay pa sana amigo. Nga lang, paalis na kami. Sayang. Ito lang huli natin oh, buhay pa oh. Oh. Sayang. Yun nga lang, paalis na tayo ay. Ito sana ang mitsa ng Black Marlin tuna mga amigo. Pero dahil paalis na kami, patay na natin to. Alright. Kaya tayo amigo sa mother boat. Tayo muna dahil ayaw nila muna. At yan na nga mga amigo, nagtanggal na yung mother boat sa boya. Alis na kami dito. Doon kami mag-adventure naman sa ano, sa dalawang private na boya. Dito amigo, panghuli na to. Dahil isang linggo na namin ngayon. Ilang araw mula ngayon ay pauwi na. Mga 5 days to go. Pauwi na tayo mga amigo dahil wala nang ano, panlaban. Medyo matagal-tagal tayo ngayon dahil yung isda ay hindi nakain. Hindi kumain ng maigi. Kuya Birds! Takbo tayo! Takbo tayo! Saan? Sa Tamrosros! <laughs> So. Yan. So thank you sa biyaya namin dito kahapon. Daming huli kahapon dito na ano. Subalit ngayon wala nang kain mga amigo. Hindi na kumain ngayon. Kaya iwan na kagad. Pag wala nang kain amigo, walang dahilan para mag standby. <laughs> Standby. Lipat na naman panibagong pugad. Para yung mga isda naman ay magitna na naman. Pahambunin sa naman eh, pahambunin. Ayan o. Yan, lilipat kami ng pugad. Akyat na tayo amigo, akyat. Sa mother boat.
Ang kasamahan namin, nandun pa, oh, nag-ariba pa. Meron pa sila mga buhay-buhay. Sa atin, pinatay na natin yung buhay-buhay natin. Isang piraso lang naman ito mga amigo. Ibigay natin ito sa mother boat. Maigi na lang, padagdag sa huli nila. Kung sino ang mapipili natin ngayon. <laughs> Kuya First! Ah, Rico. Dalawa lang ay, dalawa. <laughs> Ya, akyatan na kami. Akyatan ng mga service. Ah, dito ko. Dito ko, dito ko kay malakas ito, malakas. <laughs> Allah! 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 Oh my God! Oh! <laughs> So, asa naman mga nakatukad diyan? Dito. La, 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 sige. Sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Sos, sos. Naong rin ang usog. Ah. Sos, sos. Allah. Allah. Hala. <laughs> Naglasag na ang brown eh. Oh, sayad. <laughs> Kumaw, kumaw. Pastilan. Oh, para, para. Uy, wala pa sa kabila. Wala timbang. La, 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 la. Idlasan bro no. <laughs> Lo, may pan sa kabila.
Ano ba, malaki porsyento, malaki.
Ah, malaki. <laughs> Malaki. Lagi busog ito mga ya.
Wala, mga ano, may mga bulati.
Sa kabila ay mahina ang ano, daraw. <laughs> Mahina ang daraw sa kabila.
Si Kadyo, ay namimiss mo. Ayan na, sampahan na. Pangusong, Joe. 1, 2, 3. Ah. Ay, wala daw, isbruloy ba? <laughs> Ito na naman sa kabila. Akyatan ng lahat. Dahil lilipat kami ng area of responsibility. Punta kami doon sa Marlasoy at Burlasoy. Oh! Malakas. Alright. Migo. Ito naman tayo sa kabila. Ayan na. Migo. Kunin mo isang karo ko doon. Timbang mo. Sa'yo na yun. Sa pom ko.
Kunti, galon-galon.
Sa'yo na yun, sa'yo.
Oh, akin na ha.
Oh.
Bibi, galon-galon. Kuha.
Yung karaw lang ha, ay lawot tulingan. Sara ka mo. Ah. Dalawa na natin oh. Mula dito mga amigo, tatakbo kami ng 11 nautical miles. Mula dito sa Bakal na Buya, papunta doon sa Marlasoy. So sana kamti namin ng biyaya doon sa buyang ano, buyang dalawa para makadagdag sa huli. Update sa huli namin mga amigo, nasa 4 na tonelada pa lang, isang linggo na namin ngayon. Hindi na masama mga amigo, meron ng pangbayad sa taya. Dagdag na lang kulang mga amigo para maka-survive ngayong laot na to. At sana maka-party-party lahat. Yan na, sampa na. Yeah! Yeah! Yeah!
Ano naman Jo? Awa ko Jo.
Awa ka kayo. <laughs>
Mabali ang... Pero ako naman may taga-abot.
Nabali mo. Bitaw. Tama bitaw na, Jono. Ay, tama bitaw na, boss, no?
Oh, ako may taga-abot sa series.
Oh, bitaw.
Sila sa huli. Hindi yan.
Karon ikaw sa Loy ka kajo.
Ako sa akin, luwi ko, puro Up!
Dalawang pusit maliliit na oh. Para sa mga
<laughs> Pakurat, pakurat.
<laughs> Ikaw, dalawang pusit lang sa maliliit.
Oh. Oh, sige, palit oh. Oh, ano.
Tuwad, tuwad, tuwad.
Isa hindi pa na ano, nandun pa.
Tuwad, tuwad, tuwad.
Patuwad, patuwad. Patuwad kay Birhan.
Hindi, ako may taga-abot sa puno. Sila ang bala sa huli.
Oh.
Ba? Ito na pagkakato.
So. Oh.
Balik, balik.
Ayan na, isa na lang.
Oh, sino yun iwan? Tuton.
Si Toton.
Aga, mag-ice tayo, ice.
Mag-ice ice baby.
Oh, ice.
Nakahuli ka board sa kaskas.
8 kilo. Bigay.
Ngayon?
Oh, tapos.
Ay, kagabi.
Ngayon lang.
Ah, ngayong umaga.
8 kilong bigay.
Yaya ni mo, nakapagpatimbang ka ba?
Kilo. Dilawan. Wa pa'y labot sa uban. Uban pa.
Kami wala talaga.
Wala.
Zero. Zero bokol.
Ilatag na mo.
Zero bokol, kauban sa buklo.
Wala, wala. Ay, lalaban talaga dyan.
Dito, laban yan.
La.
Ikaw, laban ng barawan.
Ha?
Laban sa barawan.
Labay ang barawan? Barawan yan, barawan? Aba.
Lagay salay. Lagay salay, barawan.
Walang lumaban sa dalawang pirasong kapalit.
Magsasabaw siya ng barawan mga amigo.
Ito.
Na, sarap ng kain yan.
Lar, dami mo lang sabaw, lar.
Sabaw lang, amigo, sabaw lang ako ha.
Sabaw lang.
Pag walay patak.
Kahit walang unol, basta may sabaw.
Pag walang patak, sabaw ray taktak.
Kasama niya sa laman.
Oo, sige.
<laughs>
Oh, sino na magpano? Pasigit to.
Sige. <laughs>
Kahit para wala na hilos.
Ah, wa jud.
Budget?
Paon na gani, paon.
Wala mo kuha eh.
Paon na jud, paon.
Wala mo kuha sa parot, pusit.
Lima ra ka pusit ako gabi.
Ginoo kung gagmay.
Siguro mga isa ka oras kapin. Ito lang hinihintay amigo para abanti na si Kapitan. Ngayong umaga ay wala tayong maipatimbang. Meron tayong isang pirasong ano, isang pirasong karaw. Bigay natin sa taga Motherboat para kadagdag sa huli nila. Yan. Wala ang hinihintay namin, no.
Uno, bakit ka nakapato sa gasolina?
Dito ko ay.
Yung puwit mo dyan, mainitan.
Mainitan. Hindi, wala. Oscar kilo lang.
Ah, Scarkilo.
Opo. Ah, kabilis oh. Di makaabot yung unahan sa hulihan.
Kwartas ba, medyo pool.
<laughs> Tres kwartas, medya full. Oh, final countdown. Pangwalong service.
Uy, pusit pare.
Iwan na lang ito, iwan.
<laughs> Iwan. Agoy, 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 agoy. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. So.
Kau na ba?
<laughs> Okay, nandito na lahat. Abante na. Let's go. Okay. Wala si Burlasoy ba? Bandere, bandere. Bandere. <laughs>
Pandiri ha.
Tara mga amigo, abante na kami sa Marlasoy at saka Burlasoy na buya. Kung tatali yung mother boat sa Burlasoy na buya, doon tayo sa Marlasoy Dadayo. Doon tayo nakahuli ng Black Marlin mga amigo at saka isang tuna, no. So sana kakain yung isda doon. At yun lang muna, update natin ngayon mga amigo. Update na naman tayo sa next video sa inyong lahat. Lubos ako nagpapasalamat sa walang sawang panonood sa aking mga video, no, sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. Diyos nang bahalang gumanti sa kabutihan ng mga puso. Alright, magandang umaga. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan. Bye-bye.